Pagka tag-init, yung mga tamad na handler, namamalo yung manok nila. Opo. Number one, kapag tag-init, dapat isalang-alang natin yung feeding. Kung nagbibigay po tayo, tulad na lang ng mga yung shinare ko dati na nutritional feeding guide, pagkadating po ng tag-init, kung maaari, alisin nyo na po yung mais ninyo, bawasan ninyo. Kung nagbibigay kayo ng 20 grams na mais, na una nyo gagawin, aalisin yung mais pagdating ng tag-init, yung sobrang init yung panahon. Alam nyo naman po ang mais is carbohydrates. Mainit po sa katawan ng manok. Kung mapapansin niyo, tapos mainit pa yung panahon, lalo na nasa tipi sila, naapektuhan talaga yung paglaki ng katawan nila. Tapos, i-lessen po natin yung mga binibigay natin na maraming exercise, yung mga training natin, babawasan din po natin yon. Kung tayo ay nag-i-spar ng 3 to 4 times a week, gagawin natin or once or twice na lang. Ang pinakamagiging exercise mo na lang usually doon is yung scratching. Ngayon, kung nag-i-scratch ka ng 15 to 20 minutes, scratch mo na lang siya ng mga 10 to 5 minutes para lamang po siya, kumbaga sa i-loosen them up.